Yung bata ko ayaw na maglakad. Kasi pagod na daw siya eh. Sama-sama magpunta dun sa alaga namin hayop, ayaw naman maglakad to pauwi. Eh, di ko na kaya magkugos, ate. Maglakad ka na. Kasi mahirap magkugos eh. Ang bigat mo naman. Ate ka na eh. Bigat-bigat mo kaya. Ate, maglakad ka na. Lakad ka na. Ate, lakad ka na. Ano pagpakarga? Kapoy. Dili ni mama kaya. Ti. Kapoy na si mama. Di na ni mama kaya. Ay nako, nagkabit ka na. Baga ka na ito. Kuan oh. Unggoy. Ate an-an. Lakat na. Sige, lakat na. Kay kakapoy. Upod-upod ka pa kato sa kanding, tapos dapat pag uli, di ka magpakarga. Kay kakapoy, dili ko kaya. Sige, lakat. Ito na may kuha naman ng kanding. Hindi na. Tara na. Uwi na kami. Galing na kami nagtukoy sa kanding. Mga guys. Nakakapagod mag-alaga ng hayop. Kasi dapat lagi mo siyang ililipat sa maraming habon, maraming makain. Kasi kung hindi mo yan ililipat, mamamatay yan.